Kanina meron na naman ng bus sa akin. Yung manok ko daw, tatlo lang kailangan ko. Sibuyas, luya, at tanglad. Kumusta nga pala mga kaibigan? Mga kikasiko waray nun. Maupay nga kulop. Yung topic ngayon, meron akong tips na bibigay sa inyo. Tungkol pa, tungkol pa rin to sa mga manok. Yung mga mahilig sa manok. Alam niyo mga kaibigan, kagaya nito, mukhang native, pero hybrid. <laughs> Unang-una, paano malalaman yon? Ganito. Kasi yung mga bumibili dun sa mga bagsakan ng mga manok, talagang maiengganyo ka dun. Astig mga manok dun. Mataas, malaki katawan, mahaba pakpak, mahaba buntot. Talagang pang-komersyal. Dalawang klase yan. Merong, kung titingnan mo, maiengganyo ka. Mukha talaga, Texas talaga. Pero native. Ito namang papakita ko sa inyo. Mukhang native, pero hybrid. Simple lang, paano malalaman yun? Kadalasan ng mga mamimili, kahit saan, sa Padre Garcia, sa Padre Garcia, sa Batangas, sa Bulacan, lalo na Cebu, napakarami imported dyan. Yung mga marurunong na alam na, hinahawakan nila yan. Tapos, ang hawak nila ganito, diretso sa puwet. Bakit diretso sa puwet? Kagaya nitong mukhang native pero hybrid na sinasabi ko sa inyo.
Unang-una, kaya yung mga namimili hinahawakan na sinasalat kaagad yung puwit. Talagang inaalam kaagad nila yung sipit-sipitan. Yung sipit-sipitan, yung nandito, na dalawang kanto dito sa likod, bandang puwitan niya sa likod. Yun yung dalawa yon, kabilaan. Tapos yung pitso, yung sipit-sipitan. Ngayon, sa hybrid mga kaibigan, dikit ang sipit-sipitan. Sa lubong yun. At saka yung sipit-sipitan at saka yung pitso, hindi papasok yung kalingkingan dito sa sipit-sipitan. Ayan, oh. Kita ko sa inyo, ito. Itong kanto dito, na dalawa, sa may bandang puwit niya. Yung kanto na yan, dalawang puwit niya. At saka yung pitso, dulo ng pitso. Magkasalubong yan. Sa taas, saka yung pitso magkasalubong. Hindi papasok to. Kalingkingan mo. Dikit yan. Yon ang hybrid mga idol. Ito, mga ito. Salubong, dikit ang sipit-sipitan nito. Hindi to papasok mga idol. Yung pangalawang ano, tinitingnan din ng mga mamimili. Binibitaw nila. Kung pwede raw ibitaw yung mga binibinta ko. Bakit? Dalawa lang naman yun eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, may mukhang hybrid pero native. So, kailangan nilang ibitaw. Di ba? Tinitingnan nila yung palo. Pero pagka hybrid na pag-uusapan, kagaya nito, mukhang, mukhang native pero hybrid. Sarado sipit-sipitan mga idol. Sarado. Oh. Hindi papasok ang kalingkingan mga idol. Dikit. Dikit ang sipit-sipitan. Kasi dito, marami akong basher mga idol. Kanina meron na naman ng bus sa akin. Yung manok ko daw, tatlo lang kailangan ko. Sibuyas, luya, at tanglad. Sinagot ko, sabi ko, kahit anong klaseng manok, pwede yan tinulahin. Kahit pa saan galing lupalop ng daigdig yung manok mo, pwede tinula yan.
Siguro hindi rin marunong magmanok yun. Yun namang isa, nung isang araw, doon sa nakaraang video ko, Ilonggo, Ilonggo yung basher ko. Sabi niya, tinulahin man manok mo, Toto. Tinulahin. Lahat yan, pwede pang tinula. Waray-waray ini. <laughs> Di ba porket imported yung manok mo? Hybrid. Nag-astig ang porma eh. Hindi na pwede tinula. Lo, Ilonggo yun ah. Yon mga idol. Unang tip ko sa inyo. Gaya nito, mukhang native. Mukhang manok doon sa gubat. Pero hybrid. Sipit-sipitan mga idol. Pag sarado yan, hindi papasok kalingkingan mo. Sure ball mga idol. Hybrid yan. Pero mukhang Tagalogin, mukhang Bisaya, mukhang native. Kagaya nito. Pinagtiyagaan kong buhayin to. Ang dahil sakit ko. Ano-ano na lang, dumadapong sakit dito. Sipon, halak, maga ang mukha, sarado mata. Pinagtiyagaan kong gamutin to. Bakit? Kasi ibabalik ko to dun sa nanay niya. Ibibreed ko to dun sa nanay niya. Mga idol. So, ang lalabas doon, mas maganda pa dito. Mga idol, mas maganda pa rito. Oh, diba? Mukhang, mukhang labuyo, mukhang ihalas. Ano? Di, hindi pa gaano, nagpa-practice pa lang itong, nagpa-practice pa lang siyang magtilaok, mga idol. Kasi ito, wala pa itong five months. Magpa five months pa lang. Oh. Hmm. Magpa five months pa lang mga idol. Ano pa ito? Manhid. Ang pumupurma-purma na ito sa mga inahin dun. Yon, yung unang tip ko sa inyo. Check nyo yung sipit-sipitan. Kapag mukhang native, tingnan nyo sipit-sipitan. Kapag hindi pumasok kalingkingan nyo, hybrid yan.
Yun, yun lang muna ang tip ko sa inyo ngayon mga idol. Oh, mga sangkay, native oh, native. Loko yung mga basher ko. Hindi marunong tumingin ng manok. Bye-bye. God bless sa inyong lahat mga idol. God bless mga kasangkayan. Mga igkasikuwaray, maraming maraming salamat sa suporta nyo sa akin. Mga kaibigan, salamat sa inyong mga suporta at suporta. Naniniwala sa akin. God bless sa inyo lahat.